Dahil panahon ng celebration ngayon, maraming mga Christmas parties, maraming mga reunion, maraming mga kasiyahan ang ating mga gagawin. Huwag nating kalilimutan na ang lahat ng ito ay biyaya ng ating Panginoon na ibinabalik naman natin sa Kanya. Huwag nating kakalimutan na ang Diyos ang unang nagbigay sa atin. Ibinigay niya yung kanyang buhay para sa atin. Sa 1 Corinthians 10:31, "Therefore, whatever you eat or drink," ano man yung ating kakainin ngayon, ano man yung ating iinumin, or whatever you do, ano man yung gagawin natin ng mga parties, huwag nating kalilimutan, lagi nating isasama ang Panginoon. Mawawalan ng kabuluhan ang celebration na ito kung siya ay mahuhuli. Dapat lagi siyang inuuna. Isang suggestion, manalangin. Panalangin ang mga pagkain, ipanalangin ang mga gagawin, at isama lagi ang salita ng Diyos sa bawat celebration. Isama lagi natin ang Panginoon. Iwasan natin ang mga inggitan, iwasan natin ang mga sama ng loob. Sabi diyan, "Therefore, whatever you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God." Ang lahat ay para sa kapurihan ng ating Panginoon. Wag na wag natin siyang kakalimutan dahil siya ang dahilan kaya tayo nagse-celebrate ngayon. Paano natin malalaman na ang ating ginagawa ay tama? Roma chapter 14, verse 22, "Maligaya ang taong di sinusumbatan ng kanyang budhi kapag ginagawa niya ang mga bagay na inaakala niyang tama." Siya ang sentro ng ating celebration. Purihin ang Diyos. God bless us all.